Ako naman po hindi bago sa pagsisili, kaso siyempre, ito kinuha ko na po apat na peraso. Ito po ay walang abono. Napulot ko doon sa labas ngayon. Ginaganito ko po. Hi! Good morning! Magandang araw po, mga kasutil. Welcome back to my channel. Well, um, today's video po ay ito, nandito po ako ngayon sa itaas at ako po ay ayusin ko po ang aking mga sinampay na damit dyan. Oh. Yan. Ito din. Yan, ang dami kong nilabhan na damit. Dito po ako nagpapatuyo din. At bubuksan ko ang bintana namin. Ang aga pa pero taas-taas na ng araw. Para pumasok ang ano, um, tawag dito, ang init. At saka nga po pala, mamaya ay i-share ko sa inyo tungkol sa doon sa aking tinanim na papaya at sili. Papayang sinta. At saka yung sili na pangsigang. Kasi bumubunga na. Dapat ay aking pusa ng kukuhanin. No? Ilang, ilang puno naman yun, di ba? Lima po. Kaso yung isang sili ay namatay. So ipapakita ko sa inyo na bumubunga na. Si-share ko lang. Ako natutuwa. Uh, kasi yun ay dini ko lang natin tinanim sa ano, sa aming gilid ng bahay, sa may malapit sa garahe. Actually kami naman po dati ay ano, uh, nagtatanim ng sili. As in, minsan ang silihan namin eh, siguro mga palibong ano, puno ang itatanim namin sili noon. Uh, doon sa aming taniman. Kaso matagal-tagal na rin po yun, siguro mga six years ago na na hindi ako nakakapaghalaman, nakakapag ano, <clears throat> yung malawakang tanim. Kasi nga po medyo malaki din ang gastos at saka hindi ko rin maasikaso ng personal. Ayun, bakasan po namin ang ate ko yun noon. Tsaka talungan, kapag uh, talungan din kami. Yung malawak na talungan, uh, uh, baga saan ay, wala namang ektarya, siguro mga half hectares. Kasi ang mga magulang ko po noon ng ano, ang maraming taniman ng ano, hektar-hektarya talungan. Panahon kami medyo bata-bata pa. Ayun, so papakita ko lang po sa inyo. At saka yung papaya ko, eh, ang laki na niya, pero wala pang bunga. Kumbaga, uh, nasa ano ko na, lampas sa, nandito na sa malapit na bintana, kita ko ang taas niya. So nakakatuwa lang po kasi, kumbaga sa ano, garden, ano lang yun, oh.
Ah, uh, lang sa aking halamanan ko itinanim kasama ng mga hardin ko. Siningit ko lang. So mamaya ipapakita ko sa inyo habang ako'y nag uh, pagkatapos ko mag-ano din yung mag-asikaso ng mga gamit, mga sinampay po din sa taas. Ayan. Ayan, nalagay ko muna sa bintana yung uh, mga maliliit na nakasampay. Ayan lang ang gawain ko ngayon dito kasi ang dami sinampay. Kasi po ako ano eh, uh, siguro may um, mga five days o apat na araw akong sunod-sunod na naglaba kasi nilabhan ko lahat from beddings to kurtina. Kaya naipunan po ako. Talagang inipon ko para para po isang labahan na kumbaga. Mas maaksaya po kasi sa ano eh, sa sabon at tubig kapag yung pakunti-kunti ang paglalaba. So tara po, ipapakita ko sa inyo yung aking sili na bumubunga na. Tanaw po yung baba. Yan, ito po yung dyan sa may tapat ng kakawan. Ito po yung sili na bumubunga na. Ayan siya. Ayan. At ito naman po yung papaya. Papaya ko, ang laki na. Pero alam niyo po, hindi ko siya nilalagyan ng fertilizer. Gusto ko siyang lumaki ng ano, ng magkabunga ng hindi nilalagyan ng fertilizer. Ito pa yung isa. Oh. Kaya po ako natutuwa kasi sa paso ko nga lang sila nilagay. Pero yan, bumubunga na. Sabi nga ate ko, ba't di ko pa kinukuha? Ito naman yung isa.
At ito din yung isa. Yung isa po namatay kasi. Ito yung isa pang sili. Yan. At ito naman po yung isang papaya. Yan po, yan. Kaya po ako natutuwa kasi ngayon lang po ako nagtanim ng halaman na katabi ng, ng ganyan, ng mga halaman na katabi ng aking mga hardin. Yan. Ito po yung isang sili na ano, eh, may pinagtanim ako na isang sili na namatay. Hindi ko alam kung bakit. Pero ito nga po yung tatlo ay nabunga na. Parang siya medyo na din sa lilim. Hmm. Nilipat ko din ito. Pagtatabihin ko rin dalawa. Ayan. Tapos, kukuhanin ko na po. <laughs> Ang liwanag masyado. Ang angle. Ito pong part na ito nun na yan, no? Nalinis na namin ni Habi. Ay since palagi pong naulan. Ay ano gang bilis siya lumago ng damo nga. Pa-sprayan ko po sana ng ano eh, ng grass zero. Kaso, ah, yun po ay pamatay ng damo. Iniisip ko baka naman madamay rin ang aking mga halaman. So ayan, atin na pong aanihin. Nakakatuwa. Ayan. Kung naman po hindi bago sa pagsisili, kaso siyempre po yung panahon na ako'y nagtatanim nun eh. Tagal-tagal na. So kinuha ko na po apat na peraso. Actually, meron pong palagi nagbibigay sa amin nga, yung aking kumare. Ito po ay walang abono. Hindi ko po siya inabunuhan. At gusto, ito naman po ay bubunga kahit walang abono talaga. Kumbaga, natural na bubunga siya eh. Kasi ikabubunga na. Uy, paste! Shh! At ito po, nakaani <laughs> ako ng apat na peraso. Pero marami pa pong ano din, marami pang marami pang sili doon sa ref. At may nagbibigay nga ang aking kumare.
Ayun. Kaya ko po hindi inaabunuhan kasi hindi naman po sa para anuhin ko na organic. There's no such thing as uh, organic talaga kung tutuusin. Ah, totoo po yun kasi ang ating lupa ay ano na eh, apektado na ng mga fertilizer noong una pa. <clears throat> At saka ito nga po, minsan dati nakakapag-spray kami nung grass zero, yung pamatay damo noon dito sa looban namin. Kasi hindi na nga po magawa maggamas. Eh dito, yung <clears throat> basta ayoko lang pong abonohan. Pero sabi ng ate ko eh, pwede ko namang abonohan ng konti. Pwede rin naman. Wala namang problema. <clears throat> Ay, hintayin ko munang bumunga yung ano, yung, yung pong papaya. Ano na eh, mataas-taas na. Wala pang palatandaan na bubulaklak. Uh, bibigyan ko rin po kayo ng update kapag ka po ano, pagka yun ay ano, uh, bubulaklak na. Yan ang aking adenium na isa. May bulaklak ng, oh, ito po ano, yung uh, grafted adenium na ibang variety. Hindi siya yung ma, hindi siya yung normal na adenium natin. Hindi siya yung ordinary adenium. Hmm. Sili naman talaga eh, mabilis siyang ano eh. Mabilis siyang bumunga. Kaya madali ang pagkitaan. Sobrang lago na ng mga damo. Naman po ang aking gumamelang maganda. Dami niyang buko. Ay, ang damo. Dami ng damo. Linisin ko pagbutihan kasi nga laging naulan eh. Sa umaga, medyo maaraw. Tapos pagsapit ng patanghali hapon, bigla po nakulimlim. Pag naghahanap ng bayabas. Ang daming buko. Ito. Yan. Buko na yung ano namin. Naku, ang daming tilas pala. Ang Basta eh. Halika dali, nang ma... Madumihan ka naman dyan. <laughs> Lagi nasa bahay.
Alayin niyo po ito, nilinis na ito ni Habi nung may damo na ulit. <clears throat> Ang dami na ulit damo. Stay ka na! Shh! Basti! Ito naman yung kabila na nilinis niya. Yan. Tingnan rin niya yung aming palm tree. Ano ang tawag dito sa palm tree na ito? Yan. Binawasan niya kaya gumanda siya. Ito yung aurora ko na pink. Ito po yung kabilang side na nililinis namin ni Habi. At ito naman yung yellow bell na palalagyan ko ng driftwood para masuportahan kasi hindi na napalipat sa ano, sa lupa. Umugat na siya, eh, nandun pa sa plastic, black plastic na lalagyan ng mga ganyan na uh, seedlings ng ano, ng mga pananim na halaman. At ito naman po yung bogis na aking pinapatrim kay Habi. Pinapabilog ko talaga kasi sobrang lago na niya. Ayan. Nagkaroon tuloy na access kasi umano yung nahawan. Ito naman yung golden coconut tree na hindi na lumaki. Dwarf coconut. Ayan, itong side na to. Ito po ay kagaya ng golden coconut tree din sa kabila eh. Yan, yung golden coconut tree namin na yun. So, ayan pa po yung remaining namin lilinisin. Tuloy, nalinis na namin yung ano eh. Kaso, pagka po pala madalas na naulan, eh, ganyan po talaga, hindi matapos-tapos, lalo na ang luwag po nitong harapan. Hindi po ako dadaan sa kabila. Naku, putres na yan. <laughs> Sumabit yung buhok ko sa bugis. Yan ang pwede ni dumaan sa aming kakawan. Tinitingnan ko kung may dragon fruit na bunga. Wala naman.
Ask ko lang po kayo, ano kayang mga halaman to? Ito yata yung ano eh, yung tawag dito, magic ano. Magic fruit ba? <laughs> Basta ako bumili nito sa bilihan ng halaman pero hindi ko alam kung anong tawag. Ito yata yung kapag ka kumain ka ng, ng isang uri ng prutas, lahat ng makakain mo ay matamis. Ewan ko. Yun nga ba yung sinabi sa akin ng seller? <laughs> Nakakalimutan ko. And na-share ko lang naman po. Po kasi may kasakit. May sakit na kalimot. Ayun, may lemon tree laglag. Ano yun? Laglag siya. Ito ang aking hinahanap. Yung isang araw pa ako naghahanap eh ng laglag dito. Kasi itong part na to ay matamis po. Itong lemon tree namin din matamis. Ayan. Eh, lemon tree. Passion fruit. Lemon tree ang tawag. Tapos yung bunga, passion fruit. Yun. Tatlo. May mga ano na naman, yung pong telas na maninira. Nakikita ko eh, sa mga dahon ng halaman eh. Madami na namang ano, piste na uhod o telas. Pinagpapawisan ako, ako ay nagkagalalaan din sa looban. Peps, eh, papakita ko lang sa inyo ang bunga ng kakao ngayon. Ito isang puno lang. Yan. Kaso may kaunting sira yung iba. Kapag ka po minsan ano eh, nag, ano na siya, bigla na lang siyang natutuyo. Hindi ganun kadami pero nakakatuwa at may ganun po talaga ang kakao. Ayan. Ito po isang puno lang. Isang puno lang ito pinapakita ko sa inyo. Yan din sa kababaan.
Ito, ito, ito siya. Ito may sira na. Maliit pa siya pero ano na siya, may sira na agad. Nasisira. Hindi ko po alam kung ano ba. Hindi po ako nakakapag-search kung paano ito. Ano kung i-spray ano, ano. Pero pagka naman po siya binuksan ay maganda naman ang kanyang ano. Maganda ang kanyang beans. So ayan lang po sa araw na ito nga. At uh, share ko lang po nga yung ano yung sa tanim kong sili na kinuha ko na kasi bumubunga na. At ito, um, medyo pumasyal tayo ng kaunti din sa aking looban. Napahunta ng kaunti sa inyo. And shoutout po sa inyong lahat, sa mga new viewers ko po. And sana po ay patuloy niyo po akong suportahan. At sa mga new subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta. And God bless po sa ating lahat. Salamat po. Nakakaraos po kahit pa paano ang ating channel. Pahapon. Ito pong nasa likuran ko mga patak na dahon ay since maulan. So hindi ko na po muna ulit winawalis at pinababayaan niya. Kasi sabi po niya eh, pagka po mga dahon naman, eh, okay lang naman po kasi abono daw din po ito. Yung nga po iba inaano to eh, dinedecompose ba? Tama ba yung aking sinabi? Decomposing, parang ganun. Na mga dahon, tinutuyo, tinutuyo, hinahayaan mabulok din eh. At uh, abono din daw po sa halaman. So ayan po. Actually, ito po ay panot na panot dati at lagi kong winawalis. Eh, pinipigil ako ni Habit, hayaan ko daw na matuyo at mabulok ang iba. Pero pagka po sobrang kapal na ay ako'y naiirita kasi nga po hindi maganda sa akin paningin. <laughs> Gusto ko po lagi malinis ang ano, ang kahit papaano ang looban. Yan. Sabi naman po niya, eh abono nga yun eh. Yun. Kaya hayaan ko daw na mabulok. So yun lang po. Yan yung passion fruit na napulot. Nasimot ko. Hindi po sa amin yan, sa ang ano namin, yung kuha namin, nasimot. Ito po yung ginawa ko sa passion fruit yan. Nilagay ko sa, yung napulot ko doon sa labas ngayon. Ginaganito ko po.
Ito siya. Tamis. Tamis nito. So, kakainin ko na siya mamaya bago kami kumain. Kami po kakain na ng umagahan. So, kakainin ko muna ito. Passion fruit. Mm, tamis. So, paano pa mga sutil? Ako po yung nakapagpaalam na kanina. Nakita ko lang sa inyo kung paano yung ginagawa ko sa passion fruit. Dito po, nilalagay ko sa tasa or kaya dun sa aking lalagyan na garapon. Ay, na garapon na may takip. Hintay ko lang si Abby kung kakain na kami ng umagahan. God bless po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa inyo. Kain po.